Good day everyone! Alam nyo ba na alam ni Lolo M lahat ng ginagawa natin sa ating Facebook account, naka-offline ka man or naka-online ka? Sa mga hindi pa nakakaalam, panoorin nyo lang ang video ito. At syempre bago yan, pa-follow naman ako ng aking Facebook account, J L Sharing. Pabisita na rin ang aking YouTube channel, H three Channel.
At syempre ang una nating gagawin ay go lang tayo sa ating Facebook app. Pindutin lang ang three lines sa taas o hamburger signs. Scroll up, hanapin lang natin ang setting and privacy. At dito naman ay pindutin natin ang settings. At syempre dito, scroll up lang natin at hanapin natin yung permission sa baba. Ayan, itaas pa. At pag nakita na ang permissions, hanapin lang dito ay yung off Facebook activity. Pindutin ang off Facebook activity. At dito ay madadirect tayo at ipapakita niya lahat ng recent activity na ginawa natin sa ating cellphone or ating Facebook account. Pindutin lamang ang view and manage activity. Ayan. Then dito ay madadirect tayo. Kailangan natin ilagay dito ang ating password sa ating Facebook account. After nyo maselect ang inyong mga password, ganito na ang lalabas. Ayan. At dito ay ipapakita niya ang mga napakaraming activity na ginagawa natin sa ating cellphone. So ayan, scroll up nyo lang siya. Napakaraming apps dito, pati yung mga sinusearch natin sa Google account ay nakarecord dito. Pati yung ating mga personal information gaya ng sa bangko ay nandito rin po nakarecord. At syempre kailangan na natin i-delete ito para sa ating privacy. So ayan, pag napanood nyo ang video ito, pwede nyo na rin bisitahin ang inyong Facebook activity. Malamang kagaya sa cellphone na ito, marami na rin nakarecord sa inyong Facebook activity. Kaya ang gagawin natin para ma-delete ito, pindutin lang natin ang clear history at madadirect tayo dito. Pindutin ulit ang clear history. At pag hindi po natin clear history ito, nandito pa rin lahat nakarecord ang ating mga activity sa ating Facebook account. At makikita sa baba, your activity has been cleared. Pwede rin nating burahin ito para sa inyong mga seguridad at para na rin sa ating privacy. At ang susunod nating gagawin ay pindutin lamang ang arrow sa taas or i-back natin. At dito naman ay makikita natin ang Manage Future Activity. Kailangan ito po ay naka-off, wag po nating i-on. Dahil pag naka-on po ito, dito po makikita lahat at naka-record lahat ng ating activity sa ating Facebook account. So ayan, i-off na natin. At dito naman ay pindutin lang ang turn off. Para kahit gumamit kayo ng inyong Facebook account, naka-online man kayo or naka-offline, hindi na dito marirecord yung mga activity natin everyday, pati na rin yung mga personal information natin sa ating Facebook account.
At syempre kung may natutunan ka na naman sa video ito, follow nyo naman ang aking Facebook account para updated ka lagi sa mga upcoming tutorial ko na pwede ko at kaya kong i-share sa aking Facebook account. Thank you all. God bless. Bye-bye!